Good morning everyone! Today ay gagawa ako ng pandesal guys. Malunggay pandesal. So meron ako ditong malunggay kasi marami akong malunggay binigay nung kapitbahay. So naisipan kong gumawa ng pandesal since wala ang aking amo. So tara guys, gawa tayo ng pang-breakfast. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Today ay araw ng Sabado at mag-aalas 7 na ng umaga. Kung makikita nyo guys, ayan. Yan ang view dito sa aming kitchen. So yung aking friend dyan na lagi nagbibigay ng pandesal ay tulog pa. Kung makita nyo yung door niya ay sarado pa. So ngayon ay naisipan ko nga na gumawa ng pandesal dahil wala sila amo. So ito na yung aking dry goods. Dinouble ko siya. Dinouble ko siya kasi 375 lang ang harina. So dinouble ko siya. Tapos ito yung aking listahan ng ano, ng kinuha ko lang to sa YouTube. 1 egg dahil doble, dalawang aking itlog. Tapos ayan, linagay ko yung harina, dapat 375 all-purpose flour, 375 grams, pero dinoble ko yan. Tapos yung yeast, ayan, yung asin, 1/4 cup of sugar, and then butter. So eto guys, yung malunggay ko ay binigay lang yan ng aking friend dyan sa kapitbahay. Mamaya ay tatadtadin ko yan. So tara guys, gawa muna tayo at magtatanghali na. At dito banda nga pala ay nagkakape na ako. Yan, kape guys. Kape, kape, kape na tayo. So eto na nga guys yung ating gagawing pandesal today. So dahil double yon, 375 lang dapat yung harina, ay ginawa kong dalawang 375. So dalawang itlog din ang aking ginamit. At nakalagay doon ay milk, evaporated milk. Pero wala ako noon, ito na lang ang aking ginamit. Ayan, skim milk na lang powder. Gumamit ako ng dalawang kutsara. Tapos, kasi ang nakalagay doon ay 200 ml na gatas. So, dapat 400. Kaya, gagamit ako ng water na lang kasi may gatas na powder na naman na doon. So, ito na guys yung ating malunggay. So, gawa na tayo muna.
No, para meron tayong almusal. Ayan. Malunggay. Malunggay pandesal guys. So, eto na yun guys, after 1 hour. After kong minasa-masa ay tinakpan ko ng 1 hour. So, ayun, umalsa na siya at nakaredy na ang ating mga magagamitin. Yung breadcrumbs at saka yung cheese. Cream cheese ang ginamit ko kasi walang ibang cheese dito sa bahay. So, eto na siya. At ang aking... So, ito na nga guys yung aking ginagawang pandesal. Tingnan nyo guys, oh. So, ito, isasalang ko na yan sa oven. At hinihintay ko na lang na uminit yung ating oven. At tingnan nyo ito guys, oh, ang lalaki. Sobrang laki. Naging, ano, pandesal kaya ito o buns? <laughs> Basta yun na yun. May makain lang tuwing almusal. So, ayan na siya guys, oh. Napakarami ng malunggay na linagay ko kasi marami kaming malunggay dito. So, ito ay cheese. Cheese bun siya. Ito naman ay pineapple. Guys, ito na yung ano, yung buns. Ay, buns, pandesal. Yung pandesal natin, ayan na, nabibake na. So, ito na guys, yung aking binake na malunggay pandesal. Napaka-soft niya. Ayan oh. Pandesal ba ito o buns? Basta pandesal yan guys. Ayan. Meron siyang cheese sa loob. So, eto lahat. Kumain na ako ng isa. Tapos, binigyan ko rin yung aking friend ng apat. Ayan. Kumain ako ng isa kanina. Ito na nga guys, at very happy ako sa result ng aking ginawang pandesal. Hindi ko na sa inyo na ipakita yung paano ko prinases, paano ko ginawa kasi ay maingay dito sa kusina kanina, naghuhugas ng plato ang aking kasama. So, very happy ako guys kasi <clears throat> maganda ang result ng aking ginawang pandesal, malunggay pandesal. So, meron siyang cheese sa loob yan at napakalambot. Ginaya ko lang ito sa YouTube din. So, ito siya guys. So, napakalambot ng pandesal na gawa ko guys. So, ito, one tray. Kinainan ko na ng isa. Tapos, binigyan ko rin yung aking kapitbahay ng apat. Tapos, dito pa banda ay meron din. Pero dito naman ay iniba ko yung shape niya kasi ito ay ang palaman nito ay pineapple.
So, ayan siya. Ang palaman nitong mga to ay pineapple. Kaya, iniba ko yung shape niya. Pero, ganun din, napakalambot. At malunggay din. May malunggay din siya. Kasi napakarami naming malunggay dahil nagbigay yung aking kapitbahay ng malunggay. So, saka lang ako nakakagawa guys ng mga ganito o nakakapagluto ng gusto kong lutuin Filipino food kung wala ang aking amo, wala sila. So ngayon, yung alaga ko lang na bunso ang nandyan sa taas. Tulog na pa naman siya kaya <clears throat> inagahan kong gumising para magmasa ng arena. So ayan guys, meron na kaming pang almusal. At bibigyan ko rin nga pala ang aking sister dito. So yun lang guys, and thanks for watching. Bye everyone.